Good morning mga guys. Ito ay isang vlog tungkol sa nangyari kahapon sa delivery dito sa akin sa Valenzuela. Yung una na pala dineliver nila sa unang araw ay Digosure. Ngayon sa bandang hapon, nag-deliver naman ng isang Digosure. Ang napansin ko doon mga guys, hindi pare-parehas ang presyo. Yung unang delivery sa akin ng Digosure, one thousand two hundred. Katapos yung isa, eight hundred na lang mahigit. Ayaw ko kunin kasi ano, yung nagdalawa na. Dahil nakita ng apo ko na mura, kasi sabi ko one thousand two yung unang ano, Digosure. Ngayon mahigit na lang eight hundred. Binayaran niya kasi kung ako, isauli ko yon dahil nagdubli na eh. Kasi yung order ko na yan, mahigit na dalawang buwan, hindi dumarating. Katapos yung dumating, nagdalawa na. Ano bang ginawa nyo mga, mga tailor dyan sa ano, sa Digosure? Katapos kinabukasan na naman, dumating na naman yung Healyn Canzi Gold. Ang nag, ano naman, totoo yan, nag-order talaga ako para sa misis ko. Kasi para daw sa mga buto-buto, masakit ang kasukasuan, balakang. Kaya ito ay subok lang mga guys. Bakit sa bandang hapon, dumating na naman isa? Sabi ko, pinakita ko muna sa nag-deliver na mayroon nga dumating kanina umaga eh. Ngayon mayroon naman dumating. Pangalan ko na. Yung unang dumating, ang pangalan ng misis ko. Ngayon, bandang hapon, pangalan ko naman. Ano ba kayo, mga isang kumpanya lang ba ito, Digosure o Healyn Canzi Gold? Kasi parehas ang ano ninyo eh, nakita man no. Kasing laki. Pero ang presyo hindi pare-parehas. Parang ginagawa niyo mga tanga yung ano, deliveran. Kahit naman sino, subok lang, katapos idalawahin pa ninyo. Ano ba kayo?
Ito ay panawagan sa lahat ng mga nag-order sa online na kailangan huwag kayo isauli ninyo kung ano, nagdalawa na. Huwag nyo, huwag nyo gawin na ano, kung nagdalawa na babayaran. Isang beses ka lang nag-order kasi subok lang, dinalawa ninyo. Kaya ito kinuha ko na yung Digosure dahil ano, murang isa. At saka hindi ako nagbayad yung apo ko. Kasi kung ako lang, wala na akong pera. Kaya ito ang panawagan ko sa lahat ng mga mag-order ng sa online. Tingnan nyo mabuti at huwag kayo mag mag-order doon sa ano, mga parang ano na ka, scam na ito eh. Subok lang, idalawin ninyo. Kaya pasensya na kayo kung medyo mabigat yung sinasabi ko sa inyo. Hindi naman dapat gawin nyo yung ganyan sa mga mahihirap. Kagaya sa amin, mga senior, kailangan namin talaga itong ganito. Pero subok lang. Ito Digosure, isa lang in-order ko. Itong Healyn Canzi Gold, isa lang. Pagdating ng hapon, mayroon na naman isa. Kaya wag na nyo gawin yan sa mga tao na ano, hindi alam. At saka subok lang naman, eh bakit dinalawan ninyo? Kaya sorry yung kahapon sa nag-deliver na hindi ko tinanggap. Sabi ko, pwede mo iwan yan pero hindi ko babayaran. Ayaw naman iwan. Kaya yun, dinala. Sabi ko, kung magreklamo yung ano doon, eh, sabihin mo na, nagdalawa na, pinakita ko nga sa kanya yung delivery sa umaga eh. Kabalot pa eh. Kaya wag na ninyo gawin sa iba yan. Nagawa ninyo sa akin. Ito, bli, uh, vlog ko na. Para hindi nagagaya yung iba. Hindi niya, hindi na manloko kayo ng iba. Kasi hindi na maganda yung ginagawa nyo. Hindi naman masama magkaroon ng komisyon sa ganitong, sa malinis na paraan. Hindi yung ganyan parang pinipilit ninyo yung tao. Parang pinipilit niya yung produkto. Hindi pa nga kami nakasubok nito, pero sinusubukan namin kung ayos. Kung ayos, baka bibili kami uli. Hindi yung isa palang binili, mayroon naman darating. Huwag niyo gawin yan.
Hanggang dito na lang mga guys, paalala sa mga mag-online na tingnan nyo mabuti. Baka isang order lang ninyo, maging dalawa, bayad pa rin kayo sa isa. Hindi bali yung pangalawa sana, wala nang bayad. Minsan mas mataas pa. Kaya ito ngayon, panawagan sa mga mga online dyan. Kung hindi naman kayo scammer, sorry. Pero kung ganyan ginagawa nyo, hindi na maganda yan eh. Meron pa rin kami karapatan na tanggihan yung dumarating na hindi naman namin order. Hanggang dito na lamang. Good morning.